Uh, mapagpalang umaga po sa inyo mga kapatid. Uh, meron na naman po tayo ay nakita, no? Uh, ito po ay pangil po ng kidlat mga kapatid. Ayun. Uh, pinagkalooban naman po tayo. Uh, gawin naman po natin po ito ng ano, uh, kwintas. Ayan. Pangil po siya ng kidlat mga kapatid. Uh, kanina lang po ito nakita. Nung pumunta kami ng ano, ng dagat, ng hanap ng mutya. Uh, ito po ang ay pinagkaloob po sa atin ng ating Diyos Ama na magpiyan sa lahat. At ito pang isa ay pangil po ito ng ano, ng tikbalang mga kapatid. Ayan. Ayan. Dalawa po ang nakita natin, no? Ayan. Uh, gawin po natin ito, kwintas. Ayan. Maraming salamat po sa ating Diyos Ama na mga piyan sa lahat. Na meron naman po tayo ay uh, magagamit sa ating pangdepensa sa panggamutan. Maraming po salamat. Amen, amen, amen.